Norte, nagtumbahan ng mga poste kaya walang supply ng kuryente sa probinsya. At mula sa Daet Camarines Norte, nakatutok live si Darlene Cay. Darlene.
Pia, Ivan, grabe ang lakas ng hanging dala ng Super Typhoon Uwan dito sa Camarines Norte. Pabugso-bugso rin ang buhos ng malakas na ulan kaya wala ng kuryente sa buong probinsya at pahirapan na rin ang komunikasyon dito. Ganito kalakas ang hanging dala ng Super Typhoon Uwan sa Daet, Camarines Norte. Buong araw binayo ng malabuhawing hangin ang buong probinsya. May storm surge warning o banta ng daluyong dito. Sa sobrang lakas ng alon, humampas at umawas na yan sa isang bahagi ng seawall. Sa gitna ng bagyo, may mga residenteng pumunta sa dalampasigan para tignan ang lagay ng dagat.
Ay, yung dagat, ma'am. Mm, tinitingnan namin kung baka kung maglakas pa ang masyado ay likas na.